Alam mo bang mayroon ng Alaminos to San Pablo Bypass Road na mababypass niya ang bayan ng San Pablo, Laguna at ang bayan ng Alaminos, Laguna. Kaya pagka ikaw ay biyahe ng Bicol, abay, pwede mo nang daanan ito kung sakaling matatapos itong bypass road na ito. Pero sa makikita natin sa video ito ay malapit na itong matapos, hindi na magtatagal siguro ang 2025. Panoorin niyo po ang detalye.
Okay mga boss, dito tayo dumaan sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Gawa nang i-update natin tong tulay na ginagawa dito. Ayan no, ang dami, ba't ang daming bakal? Ang daming bakal, mga pamporma. Ah, may poste na rin pala to. Tapos isang buhos pa. Isang buhos pang ganito kataas. Yung poste na yan. Ba't may bakal? Ano kayang klaseng design yan? Ganda ng tubig oh. Ayan mga boss, yung tulay, unang tulay dito sa may ano lugar to? Ah, lagay ko na lang pala dyan kung anong lugar to. Ang San Miguel kasi yun dun eh. Hindi ko lang alam kung San Miguel din to. Oo nga, hindi ko alam. O malaman na lang natin, alamin ko mamaya. Basta itong tulay na to ay ganito ang forma. May bakal. Teka, alamin ko muna kung anong lugar to. So wala akong nakitang kung anong lugar to. Ang nakita kong address ay nasa gitna siya ng Santa Maria at saka San Miguel, San Pablo, Laguna. So ito yung tulay na yon. At yan pa lang ang meron dito. Ang init. Magabok. Mainit, magabok. Dito tayo pupwesto at malilom para makita natin ang itsura sa taas. Uy, sarap dito tumambay oh. Ah, sarap tumambay dito. Ito muna ako. Ah, pahinga. Whew.
So yan mga boss, sa may banda-banda ron ay San Miguel na, at itong lugar na ito ay nasa pagitan siya ng Santa Maria eh at saka San Miguel. So ewan ko kung anong lugar to, basta yun na yun. So ito yung papunta doon sa tulay na dinaanan natin kanina na pagka natapos ay dito na tayo dadaan sa susunod. Tingnan natin sa taas kung anong itsura niya. Papahinga lang ako dito. At ang lamig dito, napakasarap. Kainom din ng tubig.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan, hindi na ako doon nagpalipad ng drone sa may bandaran ko ng malayo ay malilom naman dito. Kaya dito na lang ako pumunta. At yun ang ating nakita sa taas. Eh, matagal-tagal pang trabaho ito. Pero doon sa may kabila, doon sa pupuntahan nating sunod, ay Medyo siguro mga nasa kalahati na. Gawa ng lalagyan na siya ng ano eh. Lalagyan na siya ng beam o ng girder beam. Ang tawag ba doon? <laughs> Madadali na naman ako ng mga maalam dito. Lalagyan na siya ng beam sa may San Miguel mismo. Kaya isusunod naman natin yun ngayon. Pagkatapos na rin din eh sa ating pinanggalingan, yun ay isusunod natin. At maraming salamat uli mga boss sa panonood ng video ito. Sana ay huwag kayong magsawa sa panonood ng ating mga vlog.
Okay mga boss, kita-kita tayo sa susunod na video. At yan mga boss ang ating update dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road na talaga namang hindi magtatagal at ito ay matatapos na. Bali dalawa kasi ito. Meron pa tayong susunod na vlog do sa una-unahan nito. Parte ng San Miguel na talaga yon. Sa San Miguel, San Pablo, Laguna. Ayun ni halos ganito na din. Pwede na siyang lagyan ng girder o ng beam. Kaya abangan nyo yung ating susunod na vlog. Pagkatapos nitong video ito, siguro ay bukas may upload ko yon. Gawa ng ang ating upload ay pagkuha kahapon, upload ngayon. Siyempre hindi ko naman agad-agad may edit yon. Kaya abangan nyo mga boss ang ating mga susunod pang vlog. Pagkatapos kasi nitong Alaminos to San Pablo Bypass Road na ito ay babalik na naman tayo sa SLEX TR4. At meron din tayo mga susunod na vlog, itong bypass road dito sa may Bugtong na Pulo, Lipa, Batangas. Tapos yung Manila to Batangas bypass road, meron na din tayong update noon. Kaya huwag kayong bibitaw mga boss sa ating mga video, sundan nyo at subaybayan nyo ang ating mga video, lalo na sa mga gustong-gusto ng ganito mga video. Ay siya ay maraming salamat po sa inyong pag-abang. Kaya abangan nyo na lang ang susunod nating update dito sa SLEX TR4 at dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. So maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.